Nako, ay eto siguro ang pinakamalaking unang assignment <laughs> ni General Torre bilang bagong PNP chief, ang pagdakip, ang pag-aresto kay Bato. Yung mga ganitong balita, may ibig sabihin yan eh. Di ba nga, ilang beses bang nabalita na si Digong ay aarestuhin na? Sigurado tayo, hindi pa man nakakaupo, hindi pa man nakaka-take ng oath etong si Bato de la Rosa ay arestado na <laughs> etong mokong na to. Handa na daw ang kapulisan anumang oras na maglabas. Sakali, maglabas ng warrant of arrest ang ICC para kay Bato de la Rosa. Ang pagkakaintindi kasi natin sa iba pang mga balita, kuno nga ay naandyan na ang warrant of arrest ng dalawa o higit pa na co-accused nga na itong si Digong. Hanggang walang inilalabas na TRO ang Supreme Court sa pag-aresto kay Bato, mukhang tuloy na tuloy daw ang biyahe ni Bato. Medyo matapang, tapang-tapangan pa rin si Bato kasi kamakailan bumiyahe po itong si Bato de la Rosa sa The Hague para bisitahin si Digong. Oh. Para siguro alamin niya rin kung ano yung kanyang magiging kalagayan sa The Hague sakaling siya ay maaresto na. Contingencies in place. Ready na if ICC issues warrant versus Bato de la Rosa. Kaya dito sa puntong ito, sigurado tayo na kabado itong sina Bato, sina Jinggoy Estrada, sina Sara Duterte dahil sa pagkakatalaga kay General Torre. Although nakikita natin, wala pang masyadong pahayag itong si Bato, wala pa siyang masyadong say sa pagkakatalaga nga bilang bagong PNP chief kay General Torre, pero alam ni Bato sa sarili niya na mas lamang at mas magaling etong bagong PNP chief. Kaya takot din yan.